Ang existence ng mga pet na madalas natin makita at hindi natin naiisip habang tayo ay namumuhay. Ano ang naiisip ninyo kapag narinig nyo ang salitang pet? Merong aso, pusa, hamster, kuneho at iba pang mga hayop. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa aso bilang pet. Ipapakita namin ang mga kinakailangang proseso at tamang paraan ng pag-aalaga bilang pet owner. Panoorin ninyo ito. Ito ang mga documents na kailangan isubmit ng mga residents sa City Hall tungkol sa mga aso. Batay sa batas na tinatawag na Rabies Prevention Law, kailangan natin gawin ang iba't ibang proseso. Kapag nagsimula ka mag-alaga ng bagong aso, kapag nagbago ang pangalan o address ng may-ari, kapag nabakunahan laban sa rabies ang aso, kapag namatay ang alagang aso at iba pa. Ang proseso ay maaaring gawin sa limang lugar: Environment Division ng Iwata City Hall, Fukude Branch, Ryuyo Branch, Toyota Branch, at Toyooka Branch. Registration, mga pagbabago ng registration details. Ang mga may-ari ng aso ay dapat pumunta sa City Hall at magpa-register ng kanilang aso sa loob ng thirty days mula sa araw na nagsimula silang mag-alaga ng aso. Sa oras ng pagpaparegister, makakatanggap ka ng tatlong bagay: dog notebook, dog tag, at gate sticker. Ang dog notebook ay ginagamit para mai-record ang bawat taon na pagtanggap ng rabies vaccination. Ang dog tag ay mahalagang koneksyon ng may-ari at ng kanilang aso. Kapag nakakabit ito sa leeg ng aso, mas madaling mahanap sa panahon ng disaster o kapag nawala. Ang gate sticker ay dinidikit sa pintuan ng bahay para ipaalam na may alagang aso sa loob. Ang registration fee ay three thousand yen. Kapag tumanggap ka ng asong nakaregister na o kapag nagbago ang address ng may-ari, kailangan mo mag-update ng registration details. Kapag meron kang dog tag at dog notebook, siguraduhin dalhin ito. About Vaccination Report. Kapag nabakunahan na, kumuha ng vaccination certificate mula sa Iwata City Hall o sa mga animal clinics na may contract sa city. Kapag tumanggap ng rabies vaccination certificate mula sa animal clinic, dalhin ito sa City Hall. Ang bayad para sa rabies vaccination certificate ay five hundred fifty yen. Kung ang aso ay matanda na o may sakit, maaaring hindi na kailangan ang rabies vaccination at magbayad sa taong iyon ayon sa desisyon ng veterinaryo. Kaya kung tumanggap ng rabies vaccination exemption certificate mula sa animal clinic, dalhin ito sa City Hall.
Pagkamatay at pag-cremate. Kapag namatay ang iyong aso, i-report ito sa City Hall. Kung meron kang dog tag at vaccination certificate, dalhin ito para maibalik ang gamit. Maaari ring alagaan ng City Hall ang mga labi ng iyong alagang aso. Ang cremation fee ay four thousand four hundred yen. Tandaan na hindi maibabalik ang mga abo ng iyong alagang aso. Maaari kayong pumunta ng tanggapan sa alinmang branch office o sa Environment Division maliban sa Toyota branch. Siguraduhin hindi magkamali. Hindi lang aso, kundi iba't ibang uri ng alagang hayop ay pwede rin namin i-cremate. Susunod ay tungkol sa pagdidisiplina ng aso. Ang layunin ng pagdidisiplina sa alagang aso ay upang ang tao at aso ay makapamuhay ng ligtas at payapa araw-araw. Kung hindi maayos ang pagdidisiplina, maaaring tumahol ng malakas sa ibang aso o tao, o kaya'y mangagat, na magdudulot ng iba't ibang problema. Mga pangunahing utos katulad ng hintay at upo at hindi pagtahol, at ang crate training na kailangan sa panahon ng disaster o pagpunta sa ospital. Ang pagdidisiplina sa alagang hayop ay hindi madaling gawain. May damdamin at kalusugan din ang mga ito, kaya kung pipilitin sila, maaari silang hindi sumunod. Sa pamamagitan ng tamang pagdidisiplina, magiging masaya ang alagang hayop, ang may-ari at ang mga tao sa paligid. Kaya ito, tingnan natin kung paano ang aktwal na pagdidisiplina.
飼い主さんが言っている言葉が分かるようにと思います。まるちゃんで呼べば一応来てくれるっていうのも大事だと思います。で来たら首輪を持ってよしよしってこう褒める。でお座り、ね、できるとワンちゃんとのコミュニケーションも良くなると思うので、お座りとか待てとか伏せとかドッグトレーナーさんのところで教わるのもいいと思います。まるちゃんお座り、お座り、そう、お座り、お利口、お利口。できるだけ、そして人に対して何か危害加えるようなことは避けたいので、いろんなものに慣らしていただく社会化っていうことをやっていただくといいかなと思います。
いろんな車の音とか、こういういろんな人の声とか、そういうのに慣れさせる。
うん。うん。うん。
子犬の時のじゅうかげつぐらいまでにそういうことをしておくと随分違うっていうことで、おしっこしたらそこにお水をかけるっていうのがもう最低限のマナーで。
うん。うん。できたらお散歩中流せるようなペットボトルのお水持っていただいて。
うんちの場合はこういうものがあるんです。
うん。
で、中にビニールの袋についてて、外に紙があって、これでうんちしたら取る。
<laughs>
で、中だけはトイレに流せますので、必ずうんちをしたら持ち帰る。
で、磐田市さんの方では可燃ごみでワンちゃんのうんち取ったものを出すこともできるので、本当に可燃ごみで出すか、お手洗いの方で流していただくかして、必ず自宅へ持ち帰って処理をするというのが大事です。
Sa ganitong paraan, ang pag-aalaga ng aso ay nangangailangan ng iba't ibang mga documents at disciplines. Sa tamang pagdidisiplina, magiging masaya ang tao at ang alagang aso at magiging mas maginhawa ang kanilang buhay.